Guys, good morning again. Welcome to Hinaguan Nature Park. And andito tayo nakatulog again dahil ang baha, super baha kahab kagabi. So hindi kami naka um, tabok. <laughs> Hindi kami nakatawid sa ilog kasi malaking tubig. So maanod kami. Ah! Maanod ganito. Yeah. So good morning, Mama Mary. Thank you so much for keeping us safe. And andito tayo ngayon kasi nag-start na si Brenda ng kanyang bagong project. Ayan. So dito meron na siyang mga ano, bagong dating na mga mesa at tawag ito chairs, yun, mga semento. And nag-start na sila din mag kalkal bang term ana? Maghakot ng lupa para paluwagin ang pool area. Tingnan natin. Ah. Ah.
Ah, dili pa rin nga, dili pa rin nga.
Yan. Matraba handles for
Dili pa rin nga pagtulog ng
the lupa.
Tas, tas. Hoy, inyo din ang ibaba ang kanang straw para di mo maglisod pag ana. Ginoo, paglisod lisod ng mga giatay oh.
Kuha na kawayan.
O di ba? Ay, lisod lagi mo ka nga biluan man gid mo. Ah, kabalo na kung say kulang sa inyo utok di ay.
Ay, utok, pero yun.
Oh, tanawa.
Tawa na, Mar.
Ang ganda ng mga trabahante ko ngayon guys kasi
<laughs>
bawal dito eh, pangangantsaw ha, pero grabe mga trabahante ko ngayon, medyo may kulang-kulang talaga guys. Gamay. Sa sobra kulang gamay. Ito naman,
At yan sila kuya, sila po yung mga nakatoka sa ano pag-deliver ng me- bagong mesa at mga tables. Ayan. Mesa tables, mesa chairs. Ayan ako, dyan po yung sukat, yan. From here going there, papunta doon yan. Lang lupa na kinukuha po nila ay para dito sa dyan sa ating function hall. Dahil okay na dito, dito na lang sa gitna. Yan mga lupa, papunta doon. Pak. Ayan, kay para madagdagan na ng lupa para masimento na soon. Yan, para simento na dito sa ating event area. And para comfortable na yung mga bisita natin or yung mga customers natin na mag-occupy dito sa ating venue. So venue po, um, rate po ng venue ay malalaman natin soon pag nakapost na yun. Budoy, oh, grabe, oh. Boom, di ba? Walang mga isang kamay pero psh, per test kayo magtrabaho. Diyan talaga, siya talaga yung living proof na kahit anong meron kang kapansanan, kung meron kang tiyaga at masipag ka, mabubuhay ka at magkakaroon ka ng pamumuhay, di ba? Mm, tiyaga lang at sipag. Yan. Go, Pudoy! Yan.
So ito palang ano, hiwi mo din. <laughs> Nasa aerial view, ma- hindi pala ito siya ano straight hiwi. Hindi ko mga isda, mga pispes. Ano mga pispes?
Meron na kaming pool next week.
Ha?
Pwede ano lang sa semento lang sa wala mo ng tiles.
<laughs>
No?
Oh, karapras ng kuan. Dagulos, pa sa tong isa pa.
Misty Mountain.
Faustina pod, di ba?
Misty Mountain din.
Huh?
Lang kayo siya.
Ko, what di na ba dito tiles?
Misty Mountain, ano ra ba ito?
Kaya nga, simento na dito? Ah, okay. Yan. Tugnaw pag kita to, hindi ko ginagkaligo na tugnaw. Yan. Pero may mga basura lang, oh, ito, mga customer natin, oh, dito tinatapon yung mga baso, oh, yan, oh. Diba? Mga plastic cups. Yan, ang ganda din ang mga environment natin dito. So dito na kayo, kung pupunta kayo guys, wag, pwede, pwede kayo pumunta dito to picture I love Hinaguan. Yan. So dapat clear lang dyan, no, kaya para maano natin. So yan, ang mga lupa, ang makukuha yung lupa pupunta doon. So feeling ko kay kulang ay. Kulangan siya sa lupa. Maganda dito, hindi naman siya, kuwan, no? Di siya batoon, no? Soft ra siya, no? So, ang pagkuhan lang talaga, pagpala at paghakot. Yan. So, pala at bara. So, maano, then, shh, maisbog din siya dito dayon. And then, mahawan, eh, mahawan, malawak na din siya. Peace daday. Pool, yan. Wala isang kawayan din eh. Ay, ay, ate. Ano mga yung nylon. Yeah. Go! Ah! Ang tubig. Oy! Non-stop. Non-stop ang water. So, ito pong mga lupa yan. Ayun, oh. Yung mga lupa dyan. Mga lupa dyan sila sako-sako. Uh, binili ni Brenda para sa uh, mga bougainvillea natin. So, ito, transfer ito mamaya sa mga bagong um, flower vase. Flower vase o banga, no? Na para sa kanila. Yan. Yan sila. May hinanap sa mga trabante na naghangyo nga magtrabaho.
Dikit, dikit na doon.
Uban be kana pa pila na na pero pahuman jud na.
Mga ano niya, mga, alam niyo naman si Brenda, pinagtrabaho niya mga uh, kababata niya, mga friends, mga relatives, mga kapitbahay, para makatulong din sa kanila. At sila din naman ang magsabi na sila na lang daw para din uh, may mga pambili sa parang araw.
Ah, isa na lang dayon. Magbuhat na tag bangag diya para punta sa drainage nga prospect. Pag masayang po. Kaya kinahanglan mo kita mag-drainage ani papunta doon. So bangagan na lang niya diya para makakuha ka tagkuan.
Ha, magdi-drainage pala dito, oh. Papunta doon.
Kung makulang pa ng yuta dani, ang uban dani mag kuan no. Dini himbot ka ni dini kuan.
Drainage. Ah, okay, para kuan. Ma ma-overflow kay ngano kay mag-overflow man gud kay dali paingon na. Magkuan dani magla magbasa.
Tama na kami na.
Ay, wow. So,
So para pag mag-green touch ka na.
ano na siya?
Dito dayon ang tubig na supply dapat ano.
Pa-fountain?
Oh, di sa tunga. Dapat dito ang kanang pump. Di ang pump, di ang yang
Always man ang source, so may problema.
Correct.
para mag oh wala na tubig.
Mahal ba kaya nga source kay one hundred thousand? <laughs> So para mapuslan.
Dapat mahuman na ni karon ha kay magligo na mi ugma.
<laughs> Dapat masiminto na ni karon adlaw kay maligo mi ugma. Na mga isda ka karon sa <laughs> Sa daw?
Snack daw kana sila agi. Nagdemanda sila ng snack kasi nang meron na daw silang ano agi, ano na sila ida agi. Kanin na.
Langaw.
Ayun, pagkada.
Grabe basad ah.
Kaya
Yan, trabaho, trabaho, trabaho. Ah, grabe basta C A na diet.
hindi na dito sila ko.
Grabe naman ang C A. Na, snack pa, C A pa.
Dali lagi ni mahuman karon ba mangita pa magtrabaho bi hindi atong buhaton.
Drainage ka na. <laughs>
Ay, kabalo ko. Bubaon sa ninyo tulay.
Sisirain na daw ang tulay para may... Kasi matatapos na din na ngayon eh. Half day to, oh, matatapos na yan oh, papunta doon oh.
Pag isla pangaon kung wala daw ka.
Ano man?
Ko ilang buwan.
So parang, <laughs> nag-chika naman ko. Yan, mga pots. Saan yung mga pots? Kay yung mga taga-arsa sa pots, kay nandun. Oh, yung mga ganito, kompleto na para sa, ayan oh, one, two, three. Ah, oo nga. Ah, meron pala siya. Akala ko vase yun. Yung dinideliver. Ano pala siya? Si tawag nito? Oh, para siyang base ng lamesa. Ayan, oh, ito, di ba? Meron ng one. Ah, sisimintuhin daw siya. Two.
Three, four. So, apat, tapos, hmm, ito yung bagong mesa. So, meron pang tatlo na kukunin sa tabok. <laughs> Nasa tabok sa parking lot. Parking lot, parking area. Yan. So, meron naman tayong mga bago dito sa Hinaguan Farm. Daming mga dogs. Kailangan talaga magkuha na. Yan. Ay, na. Mama Mary, how are you? Ayan. Dito, oh, kulang ito mga kuan. Gay, dami pang mga project si Brenda. Ay, sa daming project basta wala na ikuan eh. Oh, di ba? Titignan yung mga ano niya. Oh. Ito yung mga pots na bagong dating din mga ganito. So, ito yung magiging ng mga bougainvillea, yung pinakita ko kanina doon. So, maano na siya, ma-transfer na siya. So, magiging beautiful na ang kanyang mga pots. Mga pots? <laughs> Oh, mm, tsada kaayo. Mm, yung mga kuan. Oh, di ba matanong. So, bongga na si Brenda mga projects projects.